Yan guys, after ng pasahero natin, dinrop natin sa Malate. Eto, wala na naman tayong booking. Nandito tayo sa Mayta, Pasay. Pupunta tayo ng uh, M O A. Try natin doon kung makakuha tayo ng booking, no? So guys, ito kung mapapansin nyo, kung nakapalo kayo sa aking uh, Facebook, you know, uh, mapapansin nyo, mag, uh, magko-content na tayo ng maraming videos. Kasi sabi ni Meta, nagpo-focus pala si Meta sa mga mahabang video. So yun guys ha, pagpasensya nyo na. Ang makikita nyo mga video sa akin is yung mga biyahe ko. Pag wala akong booking, ito gagawin natin. Yan. Siguro mga three minutes video lang naman. So nakaka one minute pa lang tayo. At least updated kayo, no? Kung napunta ko sa lugar na to. Dito to sa may uh, Pasay uh, Harrison na to eh. Oh. Yan, papunta tayong Diokno Boulevard, puntang M O A. So kanina sa mga video ko, hindi ako nagsasalita guys. Pag ganon, meron kasi akong pasahero sa loob. So natutulog naman yung pasahero ko pag video ko. So ito, pupunta tayo sa World Trade Center dito sa may uh, Pasay, Makati. Ayan. So safe naman itong ginagawa natin, no? Kasi matic naman yung auto natin eh. Ayan, oh. Ayan yung World Trade Center, oh. Oh, ayan, oh. Ah, diba? Okay, pasok. Ano mo ha guys, ha, mapagbigay tayo ha, si taxi sumingit, pinagbigyan natin. Okay. So since monetize na po ako, so kailangan ko talaga mag-upload na mag-upload ng maraming video para next, let's say two months, no? Sakto bago mag-December, sana makasahod naman tayo kay Meta. Yun lang, no? Ayan, may two minutes video na tayo. Ayan yung World Trade, oh. World Trade Center. Diba? Oh, diba? Kung nagagawi kayo dito, yung mga nasa abroad, hindi kayo updated, at least nakita nyo na, diba? Oh. Shoutout din sa aking uh, pinakamagandang asawa na si Mama M. Mama M, I love you. Oh, ito guys, oh, kawawa naman si Kuya, oh. Tamo, oh. Yan, trabaho niya yan, araw-araw dito. So, pupunta tayong, saan ba tayo? Straight lang tayo. Diokno? Sige, straight lang tayo. Punta tayong Diokno Boulevard.
Tingnan natin si uh, Diwata. Diwata po. Teka lang. Teka lang guys ha, teka lang.
Tabi na po kuya.
Bakit po? Bakit po?
Tabi na po kuya. Traffic Officer Michael Marzan po. Tabi na po.
Opo, ano pong ano sir?
O, naka-video po kagad kayo. Magandang umaga po.
Hindi sir, nagbablog ako eh.
May violation po kayo.
Nagbablog po ako.
O, nasa innermost lane po kayo ng pakaliwa.
Oo.
Michael Marzan po, traffic officer po ng Pasay.
Oh, ayan, shout out daw ng Pasay.
Paano na po license, sir?
Anong ano sir?
Sige po, lisensya po muna.
Nag nagagrab ako.
Naka-vlog ka kaagad kuya eh. Sige po.
Teka lang. Teka lang sir, tabi ko lang.
Wala namang problema. Naka-vlog ka kaagad eh.
Hindi, kanina pa yun sir. Ayun oh, tinan mo.
O sige po muna, lisensya po muna.
three minutes na.
Papaliwanag ko po yung violation niyo, ha?
Nagbablog lang po ako.
Opo, sige po. Lisensya lang po, ha? Ayusin mo yung pagbablog, kuya, ha? O mamaya, sirain mo pamilya ko.
Ha?
May anak pa ako, ha?
Ano sir? <laughs> Hindi sir, hindi sir. Nag-ano lang ako.
Kasi pagka nagbablog ka, kailangan mula sa umpisa. Vlogger, pre, vlogger.
Hmm.
Ayos to. Gusto ko to.
Vlogger.
Vlogger po kayo, di po ba? O, lisensya po, sir.
Apo, apo. Ito po.
Pakita ko po sa inyo bakit po kayo pinara. Bakit po kayo may violation, ha?
Oh, pasensya na sir ha. Pasensya na po ha.
O, sige po, sirain nyo rin yung pamilya ko, ha?
Hindi ko po. Hindi sir.
Sige po, tama po yan. Sirain mo pamilya ko.
Hindi, nagbablog talaga. Sir, kanina pa four minutes oh.
Sige po, kuya, sirain mo pamilya ko, ha?
Simula umpisa. Hindi po, hindi po.
Karapatan mo yan.
Opo.
Basta may nangyari sa akin.
Hindi po.
Pakitingnan po. Asan po kayo?
Ano po yan? Ayan.
Ano po? Ano po yung violation nyo, kuya?
Uh, dapat po kakaliwa ako.
Opo. Ilan po lane yon?
Oo.
Three lane.
Opo, three lane.
First lane po is kaliwa po dapat kayo. Dumiretso po kayo.
Opo.
Second lane is optional. Pwedeng dumiretso, pwedeng kumaliwa.
Opo.
Isuhan ko lang po kayo ng ticket, ha?
Opo, dumiretso. Dumiretso po ako eh. Ayan guys, nahuli pa tayo. Sama na natin sa vlog to. Dapat kakaliwa na ako doon eh. Kaya lang dumiretso ako eh. Kasi ang alam ko naman pwede yun kaliwa kanan eh. So, wala, wala tayong magagawa. Sige, ticket is ticket. Sir, may tanong lang po ako sir. Yung ganun sir, di ba, it's either pwede kang kumaliwa or dumiretso?
Sa second po kayo. Sa second lane po kayo.
Ah, sa second lane.
Picture mo to, kuya.
Ah, okay.
Halika. Bakit?
Hindi, sige lang, okay lang.
Hindi, teka muna.
Hindi ko <laughs> ano.
Pakita mo muna to.
Ah, sige sir, okay lang.
Di ba, kuya?
Maligo na po. Maligo naman po. Wala po akong ano.
Nasaan ho kayo kanina?
Nandun po ako sa pinakadulo.
Oh, yun. Nasa first lane po kayo.
Yan po.
Alam mo, kuya, sana nakiusap ka na lang.
Ay, hindi naman po ako galit.
Di ba?
Nakikiusap na nga ako.
Sana pakiusap lang.
Hindi pa nga, ngayon pa nga lang po ako makikiusap eh.
Kaysa yung, kaysa yung ganyan, kuya, na nagbablog ka kaagad.
Hindi sir. Kanina pa sir, five minutes na ako.
Kaya nga, kuya.
Doon pa lang ako sa may...
Kaya nga.
Sa may ano pa.
Pero bakit kailangan i-vlog mo ako? Bakit kailangan mag-video ka? Anong karapatan mo mag-video?
Hindi. Tuloy-tuloy kasi yung video ko sir na eh. Nag-aano ako ng traffic.
Hindi, kaya nga po kuya, anong karapatan mo mag-video? Sige, para videoan din ako. Anong karapatan mo?
Hindi sir kasi...
Pinayagan mo ba kita mag-video?
Hindi sir, nagbablog kasi ako. So ang video ko is about vlogging travel.
Oh, so, oh, ganun po yung vlogger nyo.
Yun ho. Travel. Opo. Eh, na-continuous lang yung video ko kaya ganun. Hindi naman yan rec- recorded sir kasi ito Ay, ano ko siya. I-upload ko pa lang siya, sir. <laughs> Wag mo na akong tuluyan, sir. <laughs> Yun na, sir.
Kuya, yan pa lang eh.
Oh, yan. Eh, oh, ito ko na. Hello guys, so uh, yun nga no. Kung nakita niyo yung video, uh, kasagsagan ng video natin from uh, Taft Harrison papuntang Pasay, papunta dito sa may uh, Diokno Boulevard. Nahuli tayo ng isang traffic uh, enforcer no, dito sa Pasay. So, matagal na ako nagbibideo. Uh, siguro mga three minutes na nahuli niya ako. Eh, hindi naman ako nagrereklamo. Nakita niyo naman dun sa video ko na hindi ako nagmataas ng boses o ano man. Eh, ang, ang sa akin lang, mali ko naman talaga yon kasi nandun ako sa may left side, three lanes yon. Nasa inner, innermost lane ba yon? Dapat lahat ng nando doon kakaliwa. No, ang ginawa ko kasi, ang mindset ko kasi, pwede rin ako dumiretso pero alam ko mali yun. In- inisip ko na yun eh. So yun, ang nangyari is, hinuli ako ng traffic officer kung nakita niyo dun sa sa <laughs> sa video. Pero guys, uh, umpisa pa lang no, nag nag nagbibideo na ako along the way sa pag-travel natin. So sinasabi nung uh, traffic enforcer na bakit ka raw sa binibidyohan? Sabi ko kasi uh, na content creator ako, so nagbibideo ko along the way. Nagkataon lang ho na, na mali ako, nahuli niyo ako. Pero alam ko naman na mali ko talaga yun, no? So inamin ko naman. So una, si si traffic enforcer ayaw niya magpakilala eh kasi basta ano daw siya, sirain ko daw yung buhay niya. Kung ano-ano sinasabi niya, eh. Sabi ko, bakit ko sirain ang buhay mo? Eh ako naman yung may, may mali. Inaamin ko naman yung mali ko, no? So sa akin lang, shout out doon sa traffic enforcer na ayaw niya magpakilala. Eh, thankful ako kasi hindi niya ako tinuluyan at ako'y bumaba ng auto rin. Hindi niyo na, hindi ko na inano sa video kasi ayaw niya <laughs> talaga magpa-video. At uh, humingi ako ng sorry sa kanya na mali ko. Maraming salamat at hindi niyo ako tinikitan. Kasi ganun lang guys eh. Pagka mali mo, aminin mo lang yung mali mo, no? Aminin mo lang, mali mo talaga yon. Hindi ka dapat doon. Dapat nasa second lane ka para pwede kang kumaliwa o pwede kang dumiretso. Pag nasa left na left ka, innermost lane ba tawag doon, left side ka lang talaga. So nakita nyo sa video, di ba? So ako yung may mali. Sabi ko, sige ho, tikitan nyo ako. Pero bandang huli is umano din si, si traffic enforcer, kumalma rin siya kasi hindi naman ako galit eh. Guys, ako mainitan ng ulo ko ha. Sobra. Pero yung nangyari kanina, hindi ako ganun kasi mali ko eh. Mali ko at hindi ko pinagmamataasan yung, yung traffic enforcer. Nakita nyo naman ako, di ba? So yun guys, panoorin nyo yung video at uh, sana magsilbing aral to sa mga ating mga kapwa motorista, mga driver, mapagrab yan, no? Kahit anong sasakyan, no? Na once na ikaw nagkamali, aminin mo lang kasi mababait naman yung mga traffic enforcer. Kaya sa, shout out sa'yo, sir. Maraming salamat, hindi mo ako tinuluyan, no? So yun lang guys, uh, ingat tayo sa biyahe. Tapos Um, keep it in keep in mind na uh, talagang focus tayo. Ah, sorry, mali ko kasi while driving, nagko-content ako, nagbe-video ako. So nandun ako sa innermost lane, eh, which is left side naman talaga yun. Nag-straight ako. So tinikitan ako. But uh, moving forward, uh, it's a lesson for me. So wag na mag uh, <laughs> wag nang magda-drive na, na nagbe-video o wag na magbe-video habang nagda-drive. So uh, yun lang. Siyempre, na-recognize tayo ni Meta. <laughs> Sinubukan ko lang pangatlong video, pero at least ito, meron tayong magandang content, di ba? Pero lesson learned sa mga driver natin. Pag kayo yung mali, wag na kayo magreklamo. Abot nyo yung lisensya nyo and then mabait naman yung ibang mga uh, traffic enforcer natin pagbibigyan kayo. Okay? Alright guys, yun lang. See you on our next vlog. Mwah!